Hi guys! <laughs> Alam nyo ba na naglaga pa ako ng saging na saba kasi sabi ko nga yan ang almusal ko. Pero dumaan kasi yung puto kutsinta, tapos nandun ako sa harapan, tapos tumingin sa akin yung nagtitinda. <laughs> Kaya parang nahiya ako. Yung tingin niya kasi parang sinasabi niya na, "Ate, bili ka naman oh," parang ganyan. So, kahit hindi siya nagsalita ng ganun, <laughs> nahabag naman ako. Kaya tinawag ko siya, sabi ko, "Kuya, halika." So ayan, bumili ako ng worth 50 pesos na puto kutsinta, pinagmix ko na. Tatlong kutsinta, tapos tatlong puto, tapos merong ibang klase ng kutsinta, 6 pesos ang isa. Pero nung tinikman ko naman siya, grabe siya, sulit sa 6 pesos ang isa. So, okay na rin yun. At na bilihan ko din si kuya kasi although hindi naman siya naglalakad, is nakamotor siya, pero 'di ba sa sipag niyang magtinda ng ganong oras sa kainitan, so deserve niyang mabilihan. Tsaka worth it naman. At tsaka nanghingi ako ng ano, ay lahat ng kutsinta na pinili ko ay nilagyan niya ng ano, di ko alam kung anong tawag diyan sa ano, yung sa taas, yung parang palaman na matamis. Tapos nanghingi na rin ako ng buko. So ang sarap niya. So yun lang, na-share ko lang sa inyo. Tsaka partner nyo na sa kape. Kape lang, walang sugar or ano. So yummy. So lahat ng puto kutsinta dyan kinagatan. <laughs> Kasi pinatikman ko kay Junairo lahat kung alin ang magugustuhan niya. So sorry kasi wala siyang may nagustuhan kahit na isa. Pero nakakagat siya sa bawat isa. Yan lamang guys. Bye.